Kaya na ko nagmahuman ang ano.
Ang balay?
Balay.
Humana na ang balay, ana. Sa kabulan na ni, humana na. Sana daw matapos yung bahay nila, matapos bago mag-birthday. Pero alam ko magpatapos na yan kasi sabi ni Eder, 1 month lang, tapos na yung bahay niyo. Thank you pala kay Tita Pibilab. Ano sabi mo kay Tita Pibilab?
Thank you po sa inyong suporta sa amin. Kasi maliit yung bahay namin pero salamat sa Panginoon.
Oo.
Thank you, Tita Pipila.
Isang magandang araw mga kababayan, mga kalakotsera, mga kabiyahero. Ito muli si Madam Eula, inyo Madam Dami Lakotsera. At nandito tayo ngayon muli sa bahay ni Kuya Jimboy. Kasi atin siyang bibisitahin at kukumustahin. At umpisahan na ang kanilang bagong bahay. So, ayan yung bahay nila. Pero parang hindi ko nakita siya kaninang lumabas. So, andito na ngayon, kasama natin si Eder, ang panday, para makita niya ang location kung saan. At ayan, dyan sila si Sir Paul, oh. Kumusta na kaya sila dyan? Saan yung bahay nila? Nakakaano naman. Kailangan talaga nilang ng bahay. Kasi yung bahay nila sobrang... So, ayan, kasama natin ngayon si Eder, ang panday. Super panday.
Hi!
Siya ang gagawa ng bahay nila, Kuya Jimboy. Ano ba yung plano niyo dyan?
Wala pa ang ano, exact na plano.
Tapos,
Magantay muna tayo kay Sir Paul kung ano yung ano.
Ano
Ano yung porma.
So wala pang binigay sa yung ano.
Wala
Wala naman yung binigay sa yung kung ilang anong size, di ba? Yung estimation?
Wala pa. Wala pa rin.
Wala pa ba?
Wala pa.
Oh, so anong... Kasi the first plan is parang kahoy gagawin. Tapos maliit kasi na yung mga kahoy. Ang gagawin na lang is parang
Bakal.
Trusses o parang bakal, no?
Yung mga square tube or tubular.
Oo, para mas, Kasi parang ano din yun, mas cheaper ba? Mas mahal?
Ano, kung wala kang kahoy, katumbas lang yun ng price kapag wala kang kahoy, kapag binibili yung kahoy. Mahal din yung kahoy kasi.
Mahal din. Alam mo kasi malaki ka, mahal din ang kahoy eh.
Lalo na kapag ano, good lumber.
Ang maganda sa bakal, pag hindi siya inaanay. No?
Hindi.
Tapos, ano siya?
Tatagal siya ng ano, mahabang panahon.
Long lasting siya. Unlike sa kahoy kasi pag naanay.
Light material lang kasi yung ano, kahoy.
So, dyan yun, ano yun. Pinakawa talaga yung bahay nila.
Parang ano, parang lang siyang hindi bahay. Parang hindi nga bahay, parang ang pinaglagyan lang ng mga kahoy. Pinagtayo.
<laughs> Ano yan, yung mga kahoy na sa gilid na yan ay Tukod.
Tukod-tukod lang. Tinukutukuran lang para matumba.
Yung nagpapatibay. Para hindi maano. Ang tawag nun sa Tagalog?
Para di matumba. Kawawa din. Pag malakas ang ulan dyan, tulo sila.
Paano kapag malakas yung hangin? Yan mga kababayan kong tunay dyan at nandito po yung magandang kasama ko. <laughs> Si Madam Yola. Ayan.
Hello everyone! Shout out sa mga viewers ni... Alam mo ang pangalan ng vlog mo?
PB Team Panday.
PB Team Panday na subscribe niyo ang kanyang channel. Ayan, so subscribe natin ang channel ni PB Team Panday.
Ayan, Nandito po kami ngayon sa ano, Mapula.
ni Eder. Sa Mapula, hindi siya maputi.
Hindi maputi kasi Mapula.
Mapula. <laughs> Bahay nila. Ang bahay nila Kuya Jimboy. At meron bagong tao dito. Sino kaya ito? Ng ano? Bagong bahay. Lilipatan kasi oh. Yung bahay nila ganyan lang. Tapos wala yung dingding. Butas. Butas.
Eh, madali lang naman na yung sa CR. Ito lang ano, yung kahabaan nitong gagawin. So, si Eder po yung gumagawa ng ating mga pabahay. Saka kanya po natin ipapagawa. Mabilis lang ito, 1 month tapos na to. Kasi after po nung 1 month, mayroon pa tayong gagawing bahay. Yung sa Tanaw, dun sa magkakapatid sila rin po yung gagawa. Okay, yung fund po nito ay sponsored by Tita PB Lab, yung pagpapagawa ng bahay po ni Kuya. Sige, sukatan mo na. Sakupin mo na lahat ng sasakupin. <laughs> Wala kang ititira. Pag sinabi kong giba-giba.
4 meters.
<laughs> Parang gusto ni Kuya mag...
Keeping rope yan.
Ikaw ba, Kuya? Try mo.
Baka masupsop na.
Nasa si... Ay, si Tatay gusto rin daw niya. Tay, ganito nga tayo. <laughs> Binaso.
Taas ko magayong kuwan, madikit naman diri oh.
Git-git na dyan.
Yes. Tindang.
Kasi siya na kayong lupa lang po kasi dyan. So, maliit lang. Pero at least eh, mabago lang po natin yung tinitira nila kaysa naman po ganun yung bahay nila.
50, 400.
Ito mo na yun, mama.
4 meters. 400.
Kung papayag sila, sila na lang ang gagawa nila sila. Ayaw ka dyan, Kuya, mainit.
Hindi abot ng 1 month yan, Tay.
Mainit.
Mga 2 linggo siguro or 2 linggo kalahati.
Tapos agad, basta wag lang maano yung ano, yung materyales, Kuya.
na yung bahay mo.
Hindi siya pwedeng tingalain kasi nababa kayo eh. <laughs> Kasi may ano po dito eh. Kaya iaangat natin ng ano, hollow blocks para yung tubig hindi naman na. Pero hindi naman nabaha dito yung tubig, tay.
Hindi po.
Hindi naman. At diretso naman kasi pababa to. Pagpapagawa ng bahay kasi naging busy at tinapos lang namin yung mga village. So ngayong taon, ngayong February, dalawa yung bahay na gagawin. Kina Kuya Jimboy at saka
Mo diri maglungag. Diri mo magluto. Oh, dito sila nagluluto. Anong lutuin mo?
Magsaing ako ng ano.
Saing ka ng kanin?
Oo.
Ano ulam niyo? Wala pa?
Papaya.
Ah, kapayas.
Kababayan. Ba't mo giniba? Yan o, tibay ng mga kababayan.
Kang kwara ko ito, parang dito kang.
Magbukas.
Bangguran sa aming mga Bisaya. Ano sa Tagalog yung madam, yung ano?
Ang kudkuran.
Kudkuran ba di ko alam. Ito ulam nyo ngayon, ito? Dapat parisan mo to. Alam mo saan? Ayun oh, may manok doon. <laughs> Masarap to may manok. Tinolang manok, may kapayas. Papaya.
Pag magsimula na daw kami dito, may manok.
Ah, pag Sana all.
Sana all.
Diyos, ang kalaki ng ano, kalabasa.
Bawas sa kanya ng kalabasa.
Bawal sa kanya? Ah.
Gulay raman na yaha.
Pero kalabasa, gulay maghapon na.
Bawal man kay kanang kuan man gud niya kanang katul baya na no.
Makate.
Kuan sa
May dapaw. Yung mga medyo Papa niya si Kuya Jimboy. Ano pangalan mo, Day?
Jimalin.
Si Jimalin.
Kura isa sa.
Siya isa. Bugtong. Nay, katong daing bata dito, lain po ito mama to.
Lahi po yung mama ato.
Pero igsuon mo to sa papa, syempre.
Unika, unika, iha.
Asa yung mama ron?
Tuwa sa Manila.
Napos Manila po.
Oo.
Ayan, at saing na si Jimalin. Ito ang typical na ano ng probinsya. Yes, para magkakain kami.
Para may pananghalian kami ngayon. Anong luluto mo dyan?
Ano, tinolang papa, ano?
Tinulang Na may papaya.
Manok na may papaya.
Ayun, <laughs> sunod daw yan.
Uhulihin pa yung manok eh. Nakita ko yung manok dito kanina eh. Ayun, silalim ng bahay. <laughs> Played yung maron. Pila na may edad?
22.
Ah, 22 na day ka? Ah, kasi ang late mo tingnan eh. Akala ko ano ka lang? Mga 15?
22 na ko karon pa ko mag 23 sa akong birthday.
Kailan sa may birthday nimo?
May 20.
Uy, magkalapit tayo. Ako May 10. Kapit pala kami ng birthday.
Kamutan kaya na ako nagmahuman ang kuan no.
Ang balay?
Balay.
Humana na ang balay, ana. Sa kabulan na ni, humana na. Sana daw matapos yung bahay nila, matapos bago mag-birthday. Pero alam ko magpatapos na yan kasi sabi ni Eder, 1 month lang, tapos na yung bahay niyo. Thank you pala kay Tita Pibilab. Ano sabi mo kay Tita Pibilab?
Thank you po sa inyong suporta sa amin. Kasi maliit yung bahay namin pero salamat sa Panginoon.
Oo.
Thank you, Tita Pipila.
So yan. Thank you daw, Tita Pibilab.
Dito ngayon, namimigay tayo ng package sa mga bata dito sa isang sitio dito sa Davao City. So, kasama natin ang buong team. Namimigay na tayo dun sa sila ni Sir Paul.
Dito na, pila lang. Pila, pila lang. Pila lang tayo.
Tuyok na po.
Boy, boy. Pila dun sa dulo. Sige na. Pila kayo lang, pila. Balik po, pila, pila. Pila.
Linya na po, balik.
Linya
na po. Eh.
Saan yung mga ina?
Ano naman kay Tay?
Kato na po daw lain, ano daw yung ani, dili na mo pagpunta. Yes, sir.